Hi mga ka-reels, ngayon mag-react naman tayo dito sa video na to tungkol sa pag hindi hindi pagbigay ni Meta ang kanyang sahod. Ito po yung ito po yung kanyang sinasabi. Pakinggan po natin na ipapatulfo daw niya si Lolo Meta. Pakinggan po natin ang kanyang sinasabi bago tayo mag-react dito sa kanyang video. Wait lang mga ka-reels.
Tanggap ang ginawa mo, Meta, sa akin. Tapos ginawa mo rin ang aking dashboard. Hindi ka makatarungan, Meta. Kung ipatulpo talaga, sobra, ipapatulpo talaga.
Ayan mga ka-reels, ipapatulfo daw niya si Lolo Meta. Dahil po sa mga ginawa ni Lolo Meta, dapat dito po sa pag-content creator, dapat talaga uh, relax lang po tayo. Huwag mo masyadong isipin kung ano yung mga uh, sahod, lalo na especially yung mga sinasahod natin. Huwag mo masyadong isipin, basta ang alam mo lang mga ka-reels, dapat uh, yung gusto mo yung ginagawa mo dito, paggawa ng content. Kung wala kang masyadong maisip na content, humanap ka ng paraan para may, may mga may content ka. Yan mga ka-reels, dito po ang dapat nating um, dapat nating uh, uh, dapat po dapat po alam po natin na uh, bago tayo po natin bago tayo pumasok dito sa mundo ng pag uh, content creator. Yun po, uh, dahil po kasi kung masyado tayong nagpo-focus dito sa lalo na kapag sahod talaga yung talaga yung target natin, yung sahod, tapos nakikita pa natin yung iba, ang laki-laki ng kinita nila, tapos tayo ay wala pa o, o di kaya na uh, ma-unlock na natin yung mga stream ads, tapos kung di masyadong isipin yon mga ka-reels, dito po ay dapat mag-enjoy po tayo dito sa paggawa ng ating content. Ano lang po, at saka may gusto lang idagdag mga ka-reels, hindi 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 porket monetize ka na sa ad, uh, ads on Reels o stream ad, at talagang uh, sobrang happy po na hindi po yan dyan nagtatapos, dahil po kailangan mo rin po na mag-create ng uh, everyday na video o talaga dapat yung video, kahit hindi lang basta video, kung ikaw ay monetize na, dapat yung gusto ng mga tao, dapat para mas ma, para mas ma-suggest ni Meta, ni Meta ang iyong video as lalong uh, may chance pa yung video na mag-viral. Yun po ang mas ipatulpo si gusto niya ipatulpo si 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 Meta dito po.
Kita ko makita
Kasi ito po ang nasabi dito sa ano, minsan hindi mo hindi ibibigay ang sahod na music license dahil po sa mga music license din po ito pangyayari. Kaya pag-ingat po tayo sa especially na mga hindi pa monetize kagaya ko. Ako hindi ako monetize sa hindi talaga ako monetize, pero okay lang naman kasi gusto kong dahan-dahan, uh, alam ko yung mga patakaran dito para hindi pagdating na pagdating ng araw na monetize na ako, okay lang na yun, uh, la, uh, kung ano yung mga mali ko, uh, tinanggap ko na yan dahil ko po ay dahil po konti-konti ko rin, uh, unti-unti ko nalalaman kung ano yung mga patakaran dito sa Meta. Yun mga
para lang magawa ko yung lima, limang video araw-araw. Bakit ganon?
Bakit masyado kang mapagbiro? Tapos yung sahod ko ah, i-hold mo pa. Effort na effort na ako. Ano pang gusto mo, Meta? Gusto kitang ipatulpo.
Yan mga ka-reels, ang effort niya isa ay isipin mo ay limang video per days ang ina-upload niya. Tapos, yun pala, kaya sobrang stress ni ate dahil hini-hold ang kanyang sahod. Kaya mga ka-reels, dapat tayo ay isang bilang content creator, relax lang po tayo para po hindi tayo masyadong ma-stress, lalo na kapag mga sahod. Kasi sobrang stress talaga kapag isipin mo mga twenty K, thirty K ang sinasahod mo, tapos siyempre pinaghirapan mo yan, tapos hindi binigay ni Meta. Kaya, kaya tayo mga ka-reels, hindi pa tayo monetize, uh, talagang dahan-dahan lang po tayo sa pag, huwag mo na isipin yung mga sinasahod pa natin, lagi ko sinasabi, dapat mag-relax lang po tayo, mag-enjoy po tayo. Gusto po natin ang, ang ginagawa natin. Tulong ang video na to at may mga uh, may makuha tayong aral dito sa kay ate. Maraming salamat. God bless you mga ka-reels. God bless you. Bye bye.